Bali, spray muna tayo mga ka-farmers ng foliar dahil uh, hindi pa tayo makapag-apply ng abono sa gawa po ng laging naulan. So kanina nga sana mga ka-farmers, mag-a-apply na kami ng abono dito na purong triple fourteen lang. So hindi na natuloy kasi <clears throat> umulan. Umulan siya ng malakas. So kaya ngayon uh, mag uh, nagpa-spray lang tayo ng ano, uh, foliar na hyper na bloom booster na kulay red. Ano. So sa kada knapsack sprayer mga farmers ay forty milliliters kada sixteen liters po na knapsack sprayer. So yung pag-aabono kasi namin dito mga farmers ay drenching. Yan. So kaya hindi namin naituloy dahil masyadong basa po yung uh, lupa. So okay sana na kahapon na halos buong araw na kasi mga farmers na walang ulan, pero kanina biglang lumakas na naman yung ulan. So baka bukas gumanda na po yung panahon para at makapag abono na po. So <clears throat> may mga ano na sana to mga farmers no, maliliit na bunga, kaya lang na kandalagas nung uh, lumakas po yung ulan at saka hangin. So nagkandalagas-lagas po yung kanyang mga, dapat diyan ka kina nagatuon no? Para hindi maharang ka ano katumbal. Diyan ka tubang ay. Di ako sa uaw. Eh di jay jabay ang ano nan. Nan. <laughs> Hindi sa uaw. So hindi pa siya sanay <laughs> mga farmers mag ano. So sa foliar na yan mga farmers, no, malaking tulong na yan. So uh, dagdag pakain na rin po yan sa uh, gulay natin kahit uh, hindi pa tayo makapag-apply ng abono. So dito lang yan mga farmers yung i-sprayhan uh, sa sitaw at saka pipino at doon sa kabila. So dito hindi hindi to i-sprayan kasi may harvest kami bukas no. So pagkatapos bukas ng harvest, tsaka na pwede itong uh, pwede na makapag-spray dito mga farmers. So pakunti-kunti lang yung bunga niya dito dahil uh, halos yung mga bulaklak niya mga ka-farmers ay nawala dahil na nga rin sa hampas po ng hangin. So yung bagyong Kristine. So ito yung kanyang mga bunga mga farmers. So magaganda pa rin yung mga bunga niya. Ayan, no. So Banati King mga farmers yung variety nito, yung dito. So mix lang ito, Banati at saka Calixto F one.
So same din mga farmers, ayan, dito yung, ito na po yung sitaw namin na mulaklak na rin po ito. Ayan no. So maganda sa maganda na sana ito mga farmers kung hindi lang ito ano hinagupit ng hangin. Buti nga lang at uh, matibay yung uh, yung trellis o yung kanyang mga balag, kaya ito pa yung mga farmers, hindi tulad po sa iba na nagsitumbahan po talaga, no. Nasira po yung kanilang mga pananim. Ayan, unti-unti na rin po ito mga farmers mamumunga tulad po nito. Yan, meron na po siyang pan ng ano, tawag nilang pansit-pansit. Yan. So mga ilang araw o lagay natin isang linggo, makakapitas na. So same din po doon mga farmers sa pipino, may mga maliliit na rin po siyang mga bunga. Kaya alaga lang muna sa uh, foliar. So bali yung abono dito mga ka-farmers, kapag panay po yung ulan, so hindi na po ako nagmi-mix ng uh, urea. Uh, purong triple fourteen lang. <clears throat> And ito pa, ito naman yung isang area na mga farmers, no. Uh, yung talong dito. Ayan na, uh, may mga may, may mga nalanta talaga siya mga farmers dahil uh, sa sobrang ulan, tapos uh, panay pa yung galaw ng kanyang mga puno dahil po sa hangin, kaya nalanta po yung iba dyan. Pero sa tingin ko mga farmers, uh, mabubuhay pa naman. Uh, mabubuhay pa naman yan siya. Kaya yung dito, uh, hindi rin namin ito naabunuan dahil nga rin po sa sobrang basa po yung uh, kanyang mga puno o yung lupa. Ayan. Kasi kapag masyadong basa mga farmers yung lupa o medyo matubig at saka mag-apply po ng abono, so mas lalo lang pong malalanta yung ating talong. Kaya mas okay na kahit uh, isang araw lang gumanda yung panahon at saka uminit, so yun, doon na po tayo mag-apply ng abono. Lalo't na po yung abono ko dito mga farmers ay drenching. So hindi po ako nagsa-side dress. <clears throat> Ano pa siya mga farmers. So makakasurvive din po yan. So yan po yung nangyari sa uh, sobrang uh, ulan at saka hangin. So sa mga sa iba kong pananim mga farmers, sa uh, sitaw ay sa sili, uh, sa mga yun nga sa mga bago kong tanim na sitaw, ampalaya, sa kalabasa. So halos bugbog na rin po mga farmers ng uh, ng ulan ng bagyo na yon. So yung dito, yung nakarang araw, nag-apply kami ng abono dito sa ampalaya. And mga farmers, so ang papayat pa nila. So halos kasi hindi pa masyadong uh, maabunuhan ng todo to mga ka-farmers dahil uh, maliliit pa at uh, panay pa po yung ulan. So baka malanta lang po yung uh, ampalaya na yan. Kaya uh, alalay lang po muna sa abono. Ito naman po yung aming sili na Laba F one, no. Yan. So bali one week na rin po rin yung delay nito sa abono. So hindi rin kami makapa-apply ng abono dito mga ka-farmers dahil uh, uh, yun nga, mas, masyadong basa po yung lupa. Dito sa sitaw, so medyo maganda-ganda na rin po mga ka-farmers yung kanyang mga tubo at uh, kokonti lang yung uh, yung hindi po na ano tumubo o yung nasira yung mga kanyang mga buto. Dahil po nga medyo sa taas po ng plot yung namin na itinanim. So bali yung tubig nasa baba lang po talaga. Ayan po. So ayan, medyo pansin naman siya mga ka-farmers. <clears throat> Ayan, nandun po yung aking kalabasahan. So bali ano, hindi na rin po yung na-applyan ng abono. So, sabi ko nga kanina mga ka-farmers, no, isa side dress ko yan doon dahil hindi naman po yung naka-plastic mulch. Pero hindi ko na lang itinuloy kasi ano rin lang pa rin po yung abono kasi bigla-biglang lumalakas yung hangin. Doon rin sa sweet corn ko, ayan, halos puro <laughs> ligaw na palay na yung makikita dyan. So nagkatubig na rin po yan. So wala tayong magagawa mga ka-farmers, talagang ganun talaga yung uh, panahon. So yung aalagaan lang muna yung mga nandito, yung mga mas mabilis maka-recover, yan muna yung prioritize namin para kahit papano may income.